Ano to? <laughs> Ano? Ano ba to? Asino ba to? Tikman natin. Pambira, positive. Positive, pare. Oh. Sino bibili asin, asin? twenty pesos lang asin. Matamis sa gabi, maalat sa umaga, asin. Para sa mga nalalamig, para sa mga natatabangan, sa mga nagsasama. Ito na yung pampaalat nyo. Para manumbalik ang inyong pagsasama. Bigyan mo yung mga kapitbahay mo to, yan. Hindi na, may sampu pa.
Ay, may sampu pa ba?
O, yung mga naglalamig na, yung mga, nang, yung mga, yung mga hindi na tumatabi pag walang overtime.
Maalat to ha, maalat.
If you got come. Ito. Lakal yan, oh. Sayang yun, oh. Ayan, oh. Ano to? Pambira, ano to? Items, oh. Ano to? Pambira. Ito. Ayun, oh. Ano to? Pambira, ano to? Bigat, oh. Ano to? <laughs> Ano? Ano ba to? Asino ba to? Tikman natin. Asin, pambira, ano to? Oh. Asino ba to? Pambira, positive. Positive, pare. Mm. Ang ganda. Ayun, oh. Bundle, bundle, tropa. Ayun, oh. Oh. Asin, pambira. Asin. <laughs> Benta natin. Ang bigat, oh. Sayang to. Kalahating kilo yata. Isang kilo, pambira. Diskarte tayo. Benta natin. Sayang to. Magkano kaya to? Benta natin to, tropa. Sayang to. Pambenta to, oh. Benta natin, tropa. Sayang to. Ang ganda. Positive. Positive. Alat. <laughs> Benta natin, benta natin. twenty. Benta natin, twenty pandagdag, pabiling ulam. Benta natin, benta natin. Tara, benta natin. Items, items. Asin, asin. Tol, benta ko lang ha. Okay lang. Ha? Tol, benta ko lang ha.
Oh, sino bibili asin, asin? twenty pesos lang, asin. twenty pesos lang. Ah, matamis sa gabi, maalat sa umaga. Asin, asin kayo dyan, asin. Para sa mga nalalamig, sa kanilang mga asawa at kinakasama. Para sa mga natatabangan, ito na yung pampano nyo. Para sa mga natatabangan, sa mga nagsasama, ito na yung pampaalat nyo. Para manumbalik ang inyong pagsasama. Asin, tropa, asin. twenty lang, twenty lang, twenty lang. Pampabalik ng tamis ng inyong pagmamahal sa mga nawawalan ng lasa at natatabangan sa inyong pagsasama. Ito na ang solusyon, asin, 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 asin.
May sandigan, kuya.
twenty lang, twenty lang, asin to, asin. Asin lang po, twenty, twenty asin, twenty. Isang kilo, twenty asin. twenty asin, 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 twenty. twenty asin. Di ba ba, tol? Baba na lang ako. Salamat ha. Wala, wala, matumal, matumal ang asin. Pampabalik sana ng inyong pagsasama. Mga nata yung mga natatabangan ito, babalik kami. So. Salamat, tol. Tumal. Walang bumili, walang bumili. Mabihira. Ito, tropa. Ito. Yeah, binibenta ko twenty lang asin. twenty lang asin isang kilo.
Kuya, kabibili lang ko.
Oh, twenty lang. Oh, yeah, ate.
Bibili ka?
twenty, oh. Oh.
Kuya.
Oh, twenty lang, pandagdag ko lang sa ano. Bayaran mo na, te.
Pwede lang talaga yan?
Oh, twenty lang, isang kilo yan. Masarap, maganda yan, te. Ano yan?
Dami naman.
Matamis sa gabi, maalat sa umaga.
Ay, ganun.
Kaya kung yung mga relasyon na, na ano, relasyon na matabang, paalatin na ito, ibabalik niya yung tamis.
Ay!
Ngayon, oo.
Ay, ganun.
Kaya ibigay mo yung mga kapitbahay mo, te, yung mga naghihiwalay. Patikimin mo na ito.
Wala akong twenty eh. fifty.
Sige, suklian natin yan.
Hindi, wag na. Sige, okay lang.
Hindi, sige.
Sige, okay lang.
Susuklian natin, te. O, hawakan mo to.
Nakailan ka na ba, kuya?
Ito, isa pa nga lang eh. Oo, ayan, Leo.
Thank you.
Yan, bigyan mo yung mga kapitbahay mo to, yan. Hindi na, may sampu pa.
Ay, may sampu pa ba?
O, yung mga nanglalamig na, yung mga, nang, yung mga, yung mga hindi na tumatabi pag walang overtime.
Maalat to ha, maalat.
Yan, oh, maalat yan, te.
Maalat, maalat. Mamaya.
Yan, salamat, te, ha.
Thank you.
Salamat, salamat, salamat. Mabisa yan, te. Bigyan mo yung mga kapitbahay mo, Marites. La oh, sige, salamat, ha. <laughs> Ayos, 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 ayos. Ayun, nakadelay tayo, eh, no, twenty. Pandagdag natin, pambira. <laughs> May twenty na ako. <laughs> Pandagdag, pandagdag, pandagdag. <laughs>